Capricorn, akala mo tapos na ang kwento, pero may bulong ang uniberso, hindi pa ito tapos. Sa Setyembre ten, may isang makapangyarihang bagay na gigising, isang bagay na nakatali pa rin sa iyong kaluluwa. Isipin mo, isang mensahe, isang senyales, o isang pagkakataon na akala mo'y tuluyan nang nawala, biglang muling babalik sa'yo. Hindi ito basta aksidente. Ito ay kapalaran na ayaw kumawala. Kung pinapanood mo ito ngayon, ibig sabihin ikaw ang napili upang marinig ang katotohanang ito. Manatili ka, dahil ang ibubunyag ko ngayon ay maaaring magbago sa takbo ng iyong buhay magpakailanman. Pamilya ng Capricorn, maligayang pagdating. Kung narito ka ngayon, hindi ito aksidente. Inihatid ka ng uniberso sa sandaling ito dahil may mensaheng kailangan mong marinig. Madalas, sinusubukan nating magpatuloy, pinapaniwala natin ang ating sarili na tapos na ang isang bagay. Pero sa kaibuturan, may munting tinig na paulit-ulit na nagtatanong, paano kung hindi pa ito tapos? Sa Setyembre ten, isang makapangyarihang pagbabago ng enerhiya ang bumabalot sa iyong tanda. Higit pa ito sa isang petsa, ito ay isang pintuan. Isang banal na ugnayan ang humihila sa iyong kaluluwa, nagpapaalala na ang kapalaran ay gumagalaw sa paraang hindi natin lubos na maipaliwanag. Capricorn, ikaw ay matatag, praktikal, at determinado. Ngunit kahit ikaw ay hindi makakapikit sa mga senyales. Ito ang panahon kung saan ang mga dating pagtatapos ay maaaring maging bagong simula. Kung ang iyong puso ay matagal nang naghihintay ng isang himala, maaaring ito na yon. Manatili ka, dahil ang aking ibabahagi ay magpapakita ng katotohanan sa likod ng banal na koneksyong ito. Ang sakit ng pagtatapos. Capricorn, maging tapat tayo, hindi kailanman madali para sa iyo ang mga pagtatapos. Madalas iniisip ng mga tao na ikaw ay matatag, praktikal, at walang emosyon, pero sa kaibuturan ng iyong puso, nararamdaman mo ang lahat. Kapag may nagtapos, isang relasyon, isang pangarap, o kahit isang pangako, hindi ka basta-basta nakakausad. Bitbit mo ang bigat nito. Paulit-ulit mong binabalikan ang bawat detalye, bawat salita, bawat alaala. Pinapaniwala mo ang iyong sarili na ayos ka lang, ngunit sa katahimikan ng gabi, nananatili ang sakit. Dumating ang sandali na akala mo ay tunay nang tapos ang lahat. Marahil sinabi mo sa iyong sarili, ito na ang huling beses. Hindi na ako lilingon muli. At gayon paman, may tinig sa loob mo na patuloy na nagtatanong, bakit pakiramdam ko hindi pa rin tapos? Bakit hindi pa rin malaya ang aking kaluluwa? Capricorn, hindi mo lang ito guni-guni. Ang dahilan kung bakit ganoon ang iyong pakiramdam ay dahil hindi nagtatapos ang kapalaran sa mga salitang binitiwan ng tao. Kapag mayroong banal na ugnayan na nakatali sa'yo, walang pamamaalam ang makakaputol ng tuluyan. Maaari mong i-block, iwanan, o magpanggap na wala kang pakialam, ngunit nananatili ang enerhiya. At minsan, bumabalik pa ito ng mas malakas kaysa dati.
Isipin mo ang mga sandaling pilit mong kinalimutan. Inilubog mo ang sarili mo sa trabaho, pinasaya ang sarili sa mga kaibigan, ngunit bigla na lang, mula sa wala, may alaala na bumabalik ng buong lakas. Isang awitin sa radyo, isang estrangherong kahawig nila, o isang lugar na minsan niyong pinuntahan ng magkasama. Hindi ito mga aksidente. Ito ay paraan ng uniberso para ipaalala sa iyo, hindi pa tapos ang kwento. Capricorn, alam ko kung gaano kabigat ang lahat para sa iyo. Ikaw ang tanda na laging may pasan na responsibilidad, ngunit pagdating sa pag-ibig at kapalaran, madalas pakiramdam mo ikaw lang ang nagdadala ng lahat. Nakikita ng tao ang iyong lakas, ngunit hindi nila nakikita ang mga gabing umiiyak ka sa katahimikan, ang mga pagkakataong ibinubulong mo sa iyong sarili, baka hindi ako sapat, baka tapos na talaga. Ngunit narito ang katotohanan, hindi kailanman sinasayang ng uniberso ang iyong sakit. Ang pagtatapos na inakala mong permanente ay isa lamang paghahanda. Ang mga luha, ang sakit, ang paghihintay. Lahat iyon ay hinuhubog ka upang maging mas matatag, upang maging handa sa susunod na yugto. At ito ang dahilan kung bakit buhay pa rin ang koneksyon na iyon. Dahil sa banal na plano, hindi talaga ito nakatakdang tuluyang mamatay. Ang petsa at banal na enerhiya. Capricorn, pag-usapan natin ngayon kung bakit napakahalaga ng Setyembre isa zero para sa'yo. Hindi lang ito basta isa pang petsa sa kalendaryo. Sa espiritual na pananaw, may mga araw na may dalang panginginig ng enerhiya na nagbubukas ng mga pintong akala natin ay tuluyan ng nagsara. Para sa iyo, ang araw na ito ay may dalang dalas ng banal na pagkakahanay, isang hila na hindi mo maaaring ipagsawalang bahala. Naramdaman mo na ba na ang uniberso ay pumipili ng kakaibang timing? Mga sandali kung kailan, sa oras na handa ka ng sumuko, bigla may lilitaw na isang bagay. Iyon mismo ang kinakatawan ng Setyembre isa zero para sa'yo. Isa itong kosmikong bintana kung saan muling ginigising ang mga ugnayang hindi natapos, kung saan nagtatagpo ang nakaraan at kasalukuyan, at kung saan mararamdaman ng iyong puso ang mga emosyon na inakala mong matagal nang nawala. Naniniwala ang mga astrologo na kapag ang mga planeta ay lumilipat sa partikular na mga ayos, bumabalik ang mga dating koneksyon, hindi dahil gusto natin, kundi dahil may mga aral, biyaya, o pagsasarang nakatali pa rin dito. Para sa Capricorn, ang araw na ito ay nagdadala ng enerhiya ng muling pagkikita at malalim na pagkakaunawa. Maaaring hindi ito magmukhang dramatiko sa panlabas, minsan mensahe lang, panaginip, alaala, o biglaang pagkikita, ngunit ang epekto nito ay malakas na mararamdaman sa iyong kaluluwa, sabi ng karunungang Pilipino, may tamang panahon para sa lahat.
At ang Setyembre isa zero ay nagdadala ng bigat ng tamang panahon para sa iyo. Ang koneksyong akala mo'y tapos na ay tahimik na naghihintay sa sandaling ito upang muling gumalaw. Isipin mo ito na parang isang binhi sa ilalim ng lupa, nakabaon, nakatago, nakalimutan. Ngunit sa araw na ito, gagalaw ang lupa. Ulan at sisibol ang binhi. Maaari mong itanong, bakit ngayon? Bakit hindi noon? Ang sagot, dahil hindi ka pa handa. Ang kabilang tao, o ang sitwasyon mismo, ay hindi pa rin handa. Hindi kailanman nahuhuli ang universo, Capricorn, lagi itong eksakto sa tamang oras. Ito ang panahon kung kailan muling hinahabi ng banal na kamay ang mga sinulid, hindi upang muling saktan ka, kundi upang palagin ka. Habang papalapit ang enerhiya, maaari mong mapansin ang mga banayad na pagbabago sa paligid mo. Mas malinaw ang mga panaginip. Muling umaahon ang mga dating damdamin. Biglang may pagnanasa na balikan ang nakaraan. Lahat ng ito ay mga senyales ng kosmikong alon na humihila sa iyo palapit sa banal na ugnayan. Ang Setyembre isa zero ay hindi finish line, ito ang apoy na muling sisindi sa matagal nang natutulog. Capricorn, maaaring gumugol ka ng buwan, maging taon, na paulit-ulit na sinasabing, tapos na. Kailangan ko nang magpatuloy. Ngunit sa araw na ito, sasagot ang kapalaran, hindi pa. Mayroon pang nakatali sa iyo, isang bagay na sagrado, isang bagay na banal, isang bagay na walang desisyon ng tao ang kayang burahin. Kaya't pagdating ng Setyembre isa zero, manatiling gising. Maging mapanuri. Sapagkat hindi lang ito basta araw, ito ang araw kung kailan ipapaalala ng langit sa iyo na hindi pa tapos ang iyong kwento. Mga palatandaan na hindi pa tapos. Capricorn, madalas pinapaniwala natin ang ating sarili na sarado na ang kabanata. Isinasara natin ang libro at ibinabalik sa estante, sinusubukan nating lumayo, at ibinubulong sa ating puso, tapos na. Pero may sariling paraan ang universo para ipakita na walang tunay na nagtatapos kapag ito'y nakatali pa rin sa kapalaran. Bago dumating ang Setyembre isa zero, maaari mong mapansin ang ilang mga palatandaan, banayad, mahiwaga, ngunit hindi matatawaran, na nagpapaalala na buhay pa rin ang koneksyon. Isa sa pinakamalakas na palatandaan ay sa pamamagitan ng panaginip. Naranasan mo na bang magising mula sa isang panaginip na napakatotoo, napaka-emosyonal, halos parang alaala kaysa imahinasyon? Ang mga panaginip ay wika ng kaluluwa, Capricorn. Kapag napanaginipan mo ang isang taong akala mo'y tuluyan nang wala sa buhay mo, ibig sabihin na nanatili pa rin ang kanilang enerhiya sa'yo. Sa paniniwalang Pilipino, hindi basta aksidente ang mga panaginip. Sila'y mga bulong mula sa hindi nakikita, mga mensaheng dala ng ating mga ninuno, o mga bisyon ng damdaming hindi pa kayang bigkasin ng puso. Isa pang palatandaan ay nakikita sa anyo ng mga numero. Maaaring mapansin mo ang mga paulit-ulit na pattern tulad ng isang daan at labing isa, dalawang daan at dalawamput dalawa, o isa zero isa zero.
Hindi lang ito mga oras sa relo o numero sa resibo, sila'y mga kodigong universal na nagpapaalala na may nagaganap na pagkakahanay. Halimbawa, ang isang daan at labing isa ay nangangahulugang mga bagong simula, ang dalawang daan at dalawamput dalawa ay sumasagisag ng banal na pagsasama, at ang isa zero isa zero ay madalas na palatandaan na ang isang pagtatapos ay nagiging mas mataas na yugto. Kapag sumusunod sa iyo ang mga numerong ito, Capricorn, seryosohin mo sila. Ito ang paraan ng universo para sabihin, maghanda ka. Magpapatuloy ang kwento. Mayroon ding mga biglaang trigger na gumigising ng damdamin. Maaaring marinig mo ang paborito nilang kanta sa jeepney, makita ang kanilang pangalan sa isang random na post, o maamoy ang isang halimuyak na biglang magbabalik sa iyo sa isang sandaling minsan ninyong pinagsaluhan. Dumadating ang mga trigger na ito sa oras na hindi mo inaasahan, na para bang sinasabi ng universo, narito pa rin ang ugnayan. Maaari mo itong ipagwalang bahala, ngunit sa kaibuturan, alam ng iyong espiritu na hindi ito basta pagkakataon. Madalas ipinaalala ng matatanda, kapag may kumatok sa pintuan ng gabi, may kahulugan iyan. Kapag may nangyayaring kakaiba, isang katok na walang tao sa labas, isang biglaang lamig sa kwarto, o isang hayop na kakaiba ang kilos. Ito'y pinaniniwalaang may dalang mensahe. Maaari itong mga espiritual na palatandaan na tumuturo sa isang kwentong hindi pa tapos. Para sa iyo, Capricorn, maaaring maranasan mo ang mga ganitong panggugulo sa paligid ng Setyembre isa zero na gumagabay sa iyo upang maging mapanuri. Maging ang sarili mong emosyon ay mga palatandaan. Akala mo'y nakausad ka na, pero bakit bigla kang dinadaluyan ng lungkot, pananabik, o kahit pagmamahal mula sa wala? Bakit naririnig mo ang kanilang tinig sa iyong isipan kahit hindi mo sila iniisip? Ang mga ito ay mga alunignig ng koneksyon na patuloy na nanginginig sa pagitan nyo, patunay na nananatili ang ugnayan sa kabila ng oras at distansya. Minsan, dumarating ang palatandaan sa anyo ng biglaang pagkikita. Maaari kayong magkasalubong ng hindi inaasahan sa isang tindahan, sa social media, o sa kwento ng isang kaibigan. Kahit saglit lang, sapat na yon para may maramdaman kang gumalaw sa loob mo. Ganyan gumagana ang universo, lumilikha ito ng mga sitwasyong nagpapaalala sa atin, hindi pa putol ang sinulid. Nakakubli lamang ito. Capricorn, hindi mo lang ito guni-guni. Hindi ito mga aksidente. Ito ang paraan ng universo para ihanda ka sa sandali ng pagkakahanay sa Setyembre isa zero. Ang dahilan kung bakit patuloy kang nakakakita ng mga senyales, patuloy mong nararamdaman ang enerhiya, at patuloy kang nananaginip, ay dahil tinatanggihan ng kapalaran na tapusin ang isang kwento na hindi pa nararating ang tunay nitong wakas. Kaya sa susunod na mapansin mo ang mga palatandaang ito, huwag mo silang baliwalain. Sa halip, ibulong mo sa iyong sarili, nagsasalita ang universo. Nakikinig ako. Dahil ang mga palatandaang ito ang patunay na ang akala mong tapos na, ay sa katotohanan, muling nagsisimula pa lamang.
Ang nakatagong banal na koneksyon, Capricorn, hayaang mas lumalim tayo sa hiwagang ito. Bakit nga ba pakiramdam mo'y may nakatali pa rin sa'yo kahit natapos na? Bakit hindi ka tuluyang makausad kahit gaano mo pa subukan? Ang sagot ay nasa tinatawag nating nakatagong banal na koneksyon, isang tali na lagpas sa oras, distansya, at kahit sa pagpili ng tao. Hindi ito ordinaryong koneksyon. Hindi ito basta atraksyon o alaala lamang. Ito ang tinatawag ng maraming guro sa espiritualidad na soul contract. Bago ka pa man ipinanganak, pumayag na ang iyong kaluluwa na makilala ang ilang tao, mahalin sila, mawala ng pagkakataon, at minsan, muling makatagpo sila. Makapangyarihan ang mga kontratang ito dahil hindi sila isinulat ng kamay ng tao, kundi ng banal na enerhiya mismo. Kaya kahit gaano ka pa lumayo, natatagpuan ka pa rin ng ugnayan. Para sa iyo, Capricorn, ang koneksyong ito ay malalim na karmic. Hindi laging nangangahulugan ng sakit ang karmic, nangangahulugan lamang ito na may hindi pa tapos sa pagitan mo at ng kaluluwang iyon. Maaaring sa nakaraang buhay ay may mga pangakong naiwan na hindi natupad. O marahil sa buhay na ito, may mga aral na kailangan pang matutunan. Kaya't hindi hinahayaan ng uniberso na basta mo na lang sila burahin sa puso mo. Hangga't hindi natatapos ang aral, ang paggaling o ang biyaya, mananatiling buhay ang tali. Isipin mo kung gaano ka kalakas bilang isang tanda. Ang Capricorn ay pinamumunuan ni Saturn, ang planeta ng responsibilidad, disiplina, at karma. Ibig sabihin, madalas piliin ng kaluluwa mo ang mga mahihirap ngunit gantimpalang koneksyon. Hindi ka binibigyan ng madali dahil mas malaki ang nakalaan sa'yo. Ibinibigay sa'yo ang mga ugnayang sumusubok sa iyong pasensya, sa iyong lakas, at sa iyong pananampalataya. Kaya't kapag nakatagpo ka ng taong gumigising sa iyong kaluluwa, hindi ito basta-basta. Ginugulo nito ang buong pagkatao mo dahil talagang nakatakda ito, ang banal na koneksyong dala mo ay nakatago, ngunit hindi nawala. Ipinapakita nito ang sarili sa mga bulong, sa mga senyales, sa mga sabayang pangyayari, dahil hindi ito maaaring ilantad ng sabay-sabay. Isipin mo ito na parang ilog na dumadaloy sa ilalim ng lupa. Sa ibabaw, tuyot at bitak-bitak ang lupa, para bang tapos na ang lahat. Pero sa ilalim, tuloy-tuloy ang agos ng tubig, naghihintay ng tamang oras upang muling umagos paitaas. Ganyan ang ugnayang ito sa buhay mo. Hindi nakikita ng mga mata, ngunit hindi maitatanggi ng kaluluwa. Sabi ng karunungang Pilipino, ang nakatadhana, babalik at babalik. Ang nakalaan para sa iyo ay laging makakabalik. At iyon mismo ang nararanasan mo ngayon. Akala mo tapos na ang kabanata, ngunit ang kapalaran ay nagtiklop lamang ng pahina, naghahanda ng panibagong linya, panibagong talata, panibagong pagkakataon upang ipagpatuloy ang kwentong hindi kailanman nakatakdang matapos. Banal din ang koneksyong ito dahil may mas malawak itong layunin. Minsan, hindi lang ito tungkol sa pag-ibig. Tungkol ito sa paggising ng iyong puso, pagtuturo ng kapatawaran, pagpapalakas sa iyo, at paggabay sa iyo papalapit sa iyong tunay na landas.
Ang taong nakatali sa iyo ang maaaring nagtutulak sa iyo patungo sa iyong kapalaran, kahit hindi nila namamalayan. Maaari silang magsilbing salamin na nagpapakita kung sino ka talaga. Maaari silang maging mitsa na magbubukas sa iyong mga espiritual na kaloob. Capricorn, hindi ka nakagapos sa mga tanikala, nakagapos ka sa mga banal na sinulid. At ang mga sinulid na ito ay hindi mapuputol ng kahit anong desisyon ng tao, gaano man ito katindi. Ang Setyembre isa ay hindi lang magpapaalala ng koneksyong ito, ipapakita nito kung bakit ito nananatili, bakit hindi ito kailanman nawala, at bakit patuloy nitong hinuhubog ang iyong landas. Kaya't sa susunod na itanong mo sa iyong sarili, bakit ko pa rin sila nararamdaman? Tandaan mo ang katotohanang ito, dahil sila ay bahagi ng kontrata ng iyong kaluluwa. Dahil sila ay tinali ng banal sa iyong paglalakbay. Dahil ang kwento ay hindi pa tapos, naghihintay lamang ito ng tamang oras upang muling magsimula. Ano ang dapat gawin ng Capricorn? Capricorn, ngayong nauunawaan mo na ang koneksyong ito ay hindi ordinaryo, ang tanong ay, ano ang dapat mong gawin tungkol dito? Kapag may banal na tali na hindi pa napuputol, ang unang hakbang ay hindi ang labanan ito, kundi ang kilalanin ito. Habang mas pinapasinungalingan mo ito, mas bumibigat ang pakiramdam. Habang mas nilalabanan mo, mas lumalakas ang mga palatandaan. Ngunit sa sandaling buksan mo ang iyong puso at sabihin, nakikita ko ito. Tinatanggap ko ang katotohanang ito, pumapasok ka sa pagkakahanay kasama ng uniberso. Ang pinakamahalagang bagay na dapat mong gawin ngayon ay manatiling bukas. Huwag mong harangan ang enerhiya, huwag mong isara ang puso dahil sa takot o pride. Sa halip, hayaan mong ang uniberso ang kumilos para sa'yo. Hindi ibig sabihin nito ay habulin mo ang tao o pilitin ang sitwasyon. Ang ibig sabihin ay ibukas ang iyong mga palad at sabihin, kung ito ay nakalaan para sa akin, buong puso ko itong tatanggapin. Mayroon ding mga espiritual na gawain na maaari mong gawin upang ihanda ang sarili para sa Setyembre isa zero. Ang mga ritual na ito ay hindi tungkol sa mahika, ito ay tungkol sa paglalagay ng layunin at pag-aayon ng iyong kaluluwa sa banal na oras. Sindihan ang puti na kandila. Sa gabi ng Setyembre siyam, sindihan ang isang simpleng puting kandila. Habang nagliliyab ang apoy, bulongin ang iyong panalangin. Hilingin sa uniberso na gabayan ka, ipakita ang katotohanan, at bigyan ka ng kapayapaan anuman ang mangyari. Ang puti ay sumasagisag ng kalinisan at kaliwanagan, lilinis ito ng iyong enerhiya at ihahanda ang iyong puso. Bulong bago matulog. Bago matulog, ilagay ang iyong kamay sa ibabaw ng iyong puso at ibulong ang tunay mong nais. Magsalita na para bang nakikinig ang uniberso dahil nakikinig nga ito. Sabihin ito ng isang beses, tapat at malinaw, at pagkatapos ay pakawalan. Huwag ulit-ulitin ng may desperasyon. Magtiwala na narinig na ang iyong salita.
Magdala ng simbolo. Pumili ng maliit na bagay na dadalhin mo hanggang Setyembre isa zero. Maaari itong isang barya, dahon ng laurel, o kahit maliit na bato. Ito ang magsisilbing paalala na ikaw ay nakaayon sa banal na oras. Sa tuwing makikita o mahahawakan mo ito, maaalala mong ginagabayan ka. Capricorn, isa pang dapat mong gawin ay balansihin ang pag-asa at ang pagpapakumbaba. Maniwala kang paparating ang mga biyaya. Magtiwala kang buhay pa rin ang koneksyon. Ngunit isuko mo rin ang resulta. Huwag mong itali ang sarili sa kung paano ito dapat mangyari. Minsan bumabalik ang banal na tali bilang pag-ibig, minsan bilang pagsasara, at minsan bilang isang pagbabagong higit pa sa iyong inaasahan. Ano man ang anyo nito, ito ay para sa iyong pinakamataas na kabutihan. Higit sa lahat, ihanda mo ang iyong puso at isipan. Kung ang taong ito o ang koneksyon ay muling bumalik, salubungin ito ng may biyaya, hindi galit. Kung ito ay dumating sa anyo ng bagong oportunidad, yakapin ito ng may tapang, hindi takot. Kung ito naman ay dumating bilang kaliwanagan, tanggapin ito ng may kapayapaan, hindi pagtutol. Mga posibleng kinalabasan. Capricorn, sa pagdating ng enerhiya ng Setyembre isa zero, maaaring tuluyan ng ipakita ng banal na tali na tahimik na naghihintay ang sarili nito sa iyong buhay. Ngunit tandaan, kumikilos ang uniberso sa mga paraang hindi laging madaling ipaliwanag. Maaaring hindi eksakto ang mangyayari ayon sa iyong inaasahan, ngunit palaging ito ang kailangan ng iyong kaluluwa. Isang posibleng kinalabasan ay muling pagkikita. Maaaring ito'y isang mensahe, isang tawag, o isang hindi inaasahang pagkikita. Ang isang taong akala mo'y tuluyan nang nawala sa iyong mundo ay biglang magpaparamdam. Maaaring hindi ito maging dramatiko, ngunit mararamdaman mong makapangyarihan ito. Kahit isang simpleng tikamusta, ay may dalang bigat ng kwentong hindi pa natatapos. Ito ang paraan ng uniberso upang sabihin, magpapatuloy ang kwento. Isa pang posibilidad ay isang malakas na pagkakaunawa. Minsan bumabalik ang banal na tali hindi upang simulan muli ang lumang relasyon, kundi upang ibigay ang pagsasarang hindi mo kailanman natamo. Maaaring ito ang sandali kung saan biglang nagiging malinaw ang lahat, kung bakit nangyari ang mga bagay, kung bakit ganoon ang iyong naramdaman, at ano ang tunay na aral na dapat mong matutunan. Para sa maraming Capricorn, ang kaliwanagang ito ay parang himala dahil sa wakas, napapalaya ang puso. Mayroon ding posibilidad ng isang hindi inaasahang oportunidad. Hindi palaging lumilitaw bilang isang tao ang banal na tali, maaaring ito ay magpakita bilang pagbubukas ng pintuan sa iyong karera, pananalapi, o personal na pag-unlad. Minsan, ang taong nakatali sa iyo ay hindi nakatakdang manatili, ngunit ang kanilang enerhiya ang nagtutulak sa iyo patungo sa tagumpay, biyaya, at bagong simula. Sa ganitong paraan, natutupad pa rin ng koneksyon ang layunin nito kahit walang pisikal na muling pagkikita. Capricorn, anuman ang kinalabasan, isang bagay ang tiyak, hindi ka na mananatiling pareho.
Ang mga araw pagkatapos ng Setyembre isa ay magiging mas magaang, mas malinaw, at mas nakaayon. Mararamdaman mo man ang tuwa ng muling koneksyon, ang kapayapaan ng pagsasara, o ang lakas ng isang bagong simula, lahat ng ito ay magdadala sa iyo palapit sa iyong tadhana. Ang susi ay magtiwala sa proseso. Huwag sukatin ang tagumpay sa kung may babalik man o wala. Sukatin ito sa kung gaano ka na napalapit sa iyong kapalaran, sa iyong paggaling, at sa iyong mas mataas na sarili. Sapagkat sa huli, ang tunay na nakatali sa iyo ng banal ay hindi kailanman magdudulot ng kapahamakan, ito ay palaging magdadala sa iyo patungo sa paglago. Kaya't salubungin ang Setyembre isa ng may tapang, Capricorn. Ano man ang mangyari, tandaan mong papasok ka sa isang bagong kabanata kung saan ipapakita na ng uniberso kung bakit hindi nito kailanman hinayaang matapos ang iyong kwento. Outro: panawagan sa aksyon. Capricorn, akala mo tapos na ang lahat, ngunit malinaw na ipinakita ng uniberso, hindi pa. Buhay pa rin ang banal na sinulid, nakatali pa rin sa iyong kaluluwa, at sa Setyembre isa magsisimula itong ipakita ang tunay nitong layunin. Hindi lang ito tungkol sa pag-ibig o pagsasara o oportunidad. Ito ay tungkol sa kapalarang nagpapaalala na walang tunay na nagtatapos kapag ito'y nakasulat sa mga bituin. Habang pumapasok ka sa bagong enerhiyang ito, tandaan, bawat luha, bawat oras ng paghihintay, bawat gabing walang tulog, hindi nasayang. Sila ay mga kabanatang nagdala sa iyo rito. Hindi ka pinaparusahan ng uniberso, inihahanda ka nito. At ngayon, narito ka na sa pintuan ng isang bagay na sagrado. Kaya Capricorn, pagdating ng Setyembre isa, panatilihin bukas ang iyong puso. Kung ito man ay magdala ng muling pagkikita, ng malalim na pagkaunawa, o ng biyayang nakatago sa anyo ng pagbabago, alamin mong ito ay banal na idinisenyo para sa iyo. Ikaw ang pinili para sa sandaling ito. Ikaw ang nakatakdang makarinig ng mensaheng ito. Kung tumimo ito sa iyong puso, inaanyayahan kitang ipahayag ang iyong pananampalataya. Mag-iwan ng komento sa ibaba gamit ang iyong zodiac sign panandang pandagdag ang mga salitang, "Handa ako para sa banal na koneksyon." Sa pamamagitan ng pagsulat nito, ipinapahayag mo sa uniberso na ikaw ay bukas, handa, at nararapat tumanggap ng mga biyaya.